Mga idol at kabayan, super good news! Marcos administration tatapusin ngayong taon ang mga paraan para sa pagbili ng mga multi-role fighter. Inamin ni Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Jr. na nakikipag-usap at nakikipagsundo ito ngayon sa mga lokal na mga bangko sa pakikipagtulungan ng Department of Finance upang makuha ng Pilipinas ang mga firepower para mapalakas ang depensa ng Pilipinas. Binira din ni Secretary Teodoro Jr. ang China dahil sa peke nitong pang-aangkin sa mga kalupaan ng Pilipinas tulad ng Palawan.
Yeah, we hope to finish the financing scheme this year. Because knowing that if we order some bespoke capability, for example, a multi-role fighter today, it will take several years before delivery.
Militar ng China niyanig ng balitang ang ikalawa nitong pinakamataas na opisyal ng People's Liberation Army ay hinuli at tinanggal sa pwesto ni Xi Jinping dahil sa korupsyon. Mataas na opisyal ng Chinese military mas pinipili ang pera kay sumunod sa kanilang komunistang pangulo. Apat na China Coast Guard itinaboy ng maagresibong Taiwanese Coast Guard. BRP Malapascua sinundan ng dalawang China Coast Guard nang pabalik ito mula sa Pag-asa Island patungong Palawan. Ekonomiya at mga negosyo sa China nasa panic mode na. Amerika kumikita ngayon ng 2 billion US dollar araw-araw dahil sa bagong diskarte nito laban sa Chinese Communist Party. Presidente ng China tinanggal ang ikalawang pinakamataas na leader ng sundalo ng People's Liberation Army. Muli na namang niyanig ng bagong balitang ito ang China matapos na si Chinese President Xi Jinping ay tinanggal si General He Weidong, isa sa pinakamataas na opisyal ng People's Liberation Army. Ayon sa impormasyon, ang nasabing general ay sangkot sa korupsyon. Si General Weidong ang pangalawang pinakamataas na opisyal ng People's Liberation Army at isa ring nangungunang miyembro ng makapangyarihang Central Military Commission ng China. Sinabi ng source na ito ang kauna-unahang beses sa loob ng 60 taon na ang naninilbihang Vice Chair ng Central Military Commission ay tinanggal ng Chinese leader. Siya ay member din ng pinakamataas na pampolitikang katawan ng Partido Komunista, ang Politburo. Hindi man isinapubliko ng China ang pagkawala ni General He Weidong, pero ayon sa mga source, siya ay nakulong dahil sa korupsyon. Sinabi ng mga eksperto na sinisiguro ni President Xi Jinping na ang kanilang militar ay tapat sa Communist Party. Sa loob lamang ng 2 taon, ilang mga top military leaders ang tinanggal ng presidente ng China, kabilang na ang dalawang mga namamahala sa People's Liberation Army Rocket Force na kung saan kumukontrol sa China nuclear weapons. Dalawang defense minister na sina Wei Fenghe at Li Shangfu na naiulat na tinanggal dahil din sa korupsyon. Isa pang high-ranking official ang tinanggal din, ang dating former foreign minister ng China na si Qin Gang na pinakamalapit kay President Xi Jinping. Ito ay nagpapakita lamang ng lumalalang kahinaan sa liderato ng China. Balitang Pilipinas naman tayo, mga kabayan. Multi-role fighter project na bibili ng Pilipinas ngayong taon, siselyuhan ng Marcos administration. Sa pinakabagong panayam kay Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Jr., sinabi nito na minamadali nito ang mga proseso para sa pagkuha ng mga makabago at mga malalakas na kinakailangan para sa depensa ng Pilipinas. Kinumpirma ng kalihim ng depensa na tatapusin nito Ang financing scheme o ang paraan para tustusan ang pagkuha ng Armed Forces of the Philippines ng mga military assets nito tulad ng mga multi-role fighter ngayong Horizon 3 ng Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Sinabi ni Department of National Defense Secretary Teodoro Jr. na o-order tayo ng mga multi-role fighter dahil ito ay nangangailangan ng ilang taon din bago ito ma-deliver sa bansa.
There, which is why I'm looking to tap the capital markets in order to finance our modernization. And this is not unique. Europe is now resorting to securitizing their financing needs like defense bonds, syndicated loans, and the like.
When is it likely to happen, Secretary?
Well, we're heavy at work with this already with the Bankers Association of the Philippines on the local side and the Monetary Board. We are working closely with Secretary Recto, who is in favor of the idea. Multilateral lending institutions, particularly of countries which intend to supply the capabilities we need, are willing to work hand in hand with our local banks in order to spread the risk of loan syndication. In that way, we can have longer tenor payments for what we buy, and we can break up the amortizations to more digestible portions that can be serviced by annual appropriations.
Do you think that this will be realized in the final 3 years?
Yeah, we hope to finish the financing scheme this year. Because knowing that if we order some bespoke capability, for example, a multi-role fighter today, it will take several years before delivery. So we have to set these things now.
Good news na good news, mga kabayan, mga F-16 multi-role fighter ng Amerika na mula sa Japan dumating sa Pilipinas. Ang mga pangmalakasang jet fighter na ito ng Amerika ay makikilahok sa kasalukuyang COP Thunder 25-1, isang pagsasanay militar sa pagitan ng US Air Force at Philippine Air Force. Ipinapakita lang ng Amerika na kaya nitong magpadala ng tulong militar sa Pilipinas ng mabilis kapag kinailangan. Binira naman ni Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Jr. ang China matapos nitong angkinin pati ang kalupaan ng Palawan.
The Chinese are saying and claiming that the island of Palawan belongs to China. I mean, what do you say to these kinds of claims by Beijing?
Well, then you retaliate in kind because it's a baseless claim, but maybe with basis. It's not the content which is important, but the ubiquity with which and the ferocity and intensity of the repetition of that claim.
Well, firstly, what our assets are, we have the truth on our side. I mean, China preaches to, of course, a captive audience who have no choice but and who are brainwashed. But it is in the area where there is democratic space that we need to continue our engagements, which is why the messaging outside the country is really important.
Sa ibang balita naman, Taiwan, maliit man ang kanilang mga barko pero nagawa nitong itaboy ang apat na China Coast Guard nang pumasok sa itinuturing na kanilang mga nasasakupan. China Coast Guard walang nagawa kundi agad na umalis dahil sa mga agresibong Taiwan Coast Guard.
大陆地区人民关系条例进入我国禁限制水域，您的行动已影响我国海域秩序及安全，请立即转向，尽速离开我禁限制水域，否则我船将依法采取必要行动。
Sa ibang balita naman, Philippine Coast Guard binuntutan ng China Coast Guard sa gawing Palawan. Galing ang barko ng Pilipinas sa Pag-asa Island. Laking gulat ng mga Pilipino, biglang sumulpot ang isang China Coast Guard vessel palapit sa kanilang barko. Ayon sa kababayan natin, tatakpan nito ang kanilang mga gamit dahil baka i-water cannon sila ng barko ng China. Dagdag pa dito, ayon sa kumukuha ng video, sila ay nasa 30 nautical mile mula sa kalupaan ng Palawan. Ayon naman sa impormasyong ating nakuha sa vessel tracker, merong isa pang China Coast Guard ang lumapit sa kalupaan ng Busuanga. Mukhang namimiyasa na ang China at para sa kanila parang normal na lang ang kanilang ginagawang pagpapatrol malapit sa kalupaan ng Pilipinas.
Medyo malapit ito. Parang didikit ito. Secure muna natin yung mga gamit natin para hindi mabasa, baka mag-spray ng tubig.
China rumesbak sa 145% taripang ipinataw ng Amerika sa mga Chinese product. Ayon sa Chinese Foreign Minister, pinatawan nila ang mga produktong gawa sa Amerika ng 125%. Alam ng Amerika na hindi ito kayang isustain ng China. Ayon sa mga eksperto, walang barahang pinanghahawakan ang China sa trade war na ito. Kinumpirma naman ni President Trump na sa unang pagkakataon, kumikita ngayon ang Estados Unidos ng $2 billion araw-araw dahil sa kanilang bagong diskarte laban sa China.
Look, for years we've been ripped off and taken advantage of by China and others, in all fairness, but by China, that's the big one. And it's just one of those things. You know, we're making $2 billion a day right now, this country. $2 billion a day with tariffs.
And they were making $2 billion a day. We'll be making more. Now, when you see what happened today, I don't know if it's still there. You know, this is, I looked an hour ago, but we were up like close to 3,000 points. Nobody's ever seen a day like that. I think that's a record, isn't it, fellas? Yeah, is that a record? Who would have thought we were going to have a record like that after watching? But because the geniuses of the world, they get it. Our country is very strong. We were left a very, very weakened country, both economically, financially, because of all of the tariffs and all of the other companies just raiding us and ripping us off.
Laban Pinas.